Oh, yan. Oh. Ang gaganda ng mga relo nila. Oh.
Thank you po.
Thank you po, Tita M.
Tita Padala po ng Labubu.
Labubu.
Labubu ba tawag dyan? Ah. Ano ito? Okay na ito?
Okay na po yan, sir. Di, opo, bayad na po yung ano niyan, shipping fee.
Ah. Oo. Kaya picturean ko lang kasi... Oo.
Opo, paano lang din po kay ano, ma'am. Kay Ma'am Marlene.
Ayan, good afternoon po. Ayan, may dumating po sa kanila. Ayan. Buksan ninyo ito. Sa inyo ito. Regalo ninyo yan.
Thank you po.
Thank you po.
Oh, buksan ninyo.
Thank you po.
Thank you po.
Buksan ninyo. Galing po yan sa... Ano ba laman yan?
Thank you po. Thank you po.
Nakatape siyang ano? Double-sided.
Ang ganda ng double-sided eh.
Pahingi. Oo.
Ano ba laman? Hindi ko pa nakabubuksan yan.
Wow, makapal na double-sided ano? Hindi naka ano. Ano? Ang kapal ng double-sided ano.
Hmm, buksan ninyo kung ano yung regalo sa inyo ni ma'am. Hmm. Wow. Ano ba yan? Wow.
Hmm. Tanong na natin.
Wow!
Ito. Tingin.
Pink mo na.
Ito.
Pink. Double-sided din naman yan.
Hindi.
Double-sided?
Hindi.
Hindi. Saka sa YouTube. Ay, T V, YouTube lang.
Ang kapal na.
Mapanood ko sa YouTube, ba-vlog nila. Ano yan? Wow. Ano yan?
Hmm.
Ano yan?
Okay.
Hmm. Order. Damit.
Baka hindi ito. Baka hindi ito.
Order.
Order yan eh.
Order ni nanay.
Baka kay nanay.
Ano to? Ano to?
Sige, wala namang hindi natin alam. Eh. Basta binigay dyan eh. Sige lang, buksan nyo.
Ano bayad?
Wala pa ako binigay dyan eh.
Baka binayad na. Wow!
<laughs>
Wow!
Oh, akin yung isa.
Wow! Mami!
Akin to. <laughs> Ayan, tuwan-tuwa po. Tuwan-tuwa po yung apat.
Labubu to?
<laughs> Wow.
Ibang Labubu yan! Yan, gusto mo?
<laughs> Wow!
Ito na lang sa'yo.
Thank you po. Thank you po.
Mm.
Thank you po.
Yan, tuwan-tuwa pa. Ano pa yung iba? Yung agad ang nabuksan ninyo, ah.
Hindi dito totoong labubu. Masasaka na nakakatakot yung totoong labubu.
Hmm. Bibigay po raw sa akin ni Nita. <laughs> Ayaw talaga.
Itong brown.
Yung ano,
Bibigay po raw sa akin ni Nita. Ayaw talaga ni Nita.
Itong damit eh.
Ah.
lagi kong kinikis yung mga ano ko eh.
Hmm.
Mga Barbie ko.
Di ba amuntuhin ako niyan?
Ah.
Hmm.
Ano yan?
Ito.
<laughs> Hmm.
Damit kaya to. May sulat eh.
Ano ba sulat? Basahin.
Mara.
Tito Herns.
Sa iyo pala yan.
Tatay.
Ah.
Maylin! Maylin!
Wow.
Ah! Marlin.
Hindi ah. Hindi ah.
Marlene.
Ano ba yan? Ano?
Ay, from Marlin.
Ay, from Marlene.
From
To Tito Herns, Merry Christmas and
Ah.
Merry
To Tito Herns nga!
Happy New Year.
Christmas.
Ayan.
Kay tatay nga yan!
Kaya.
Ah, sa akin pala ito?
Ayan.
Wow, sa akin pala.
Yay! Ninita.
Wow.
Ninita.
Wow. Nita! O, buksi-buksi, dali.
Yay!
Sige. Ay, sulat. Basa.
Hindi ko mabasa.
Oh, hindi
Saan?
Ako din.
mabasa yan, oh.
To Sinea, I always Merry
Merry Christmas, Ninita.
Kanino yan?
Hmm.
To Russell, Merry Christmas
Oo.
Merry Christmas, Tito Hern.
and a Happy New Year.
To Russell, Merry
Ah, wow!
Hmm.
Christmas and Happy New Year, love, Tita Marlene.
Thank you po, ma'am.
Thank you po.
Hmm. Yan, yan. Basa, basa.
Thank you po!
Thank you po!
I always admire you from being such a
Wow!
Kay nanay po, kay
Wow!
good girl and
nanay.
Nangangarap ko yan eh.
a
Uh.
Kay nanay po.
wonderful teammate to my
Oh, basa, basa. Basahin ninyo, basa.
You treat them like your own blood.
Dear Ma'am Nida, alam ko na madami ka natanggap, ano, madami na natanggap ang Cuatro Marias na regalo sa isang,
Huh? His family, you are such a wonderful girl.
So, may ito.
ay sa ibang sponsor.
Wow, thank you po.
Meron na silang shoes, bag, school supplies at mga damit.
Tuwa si Nita. Oh, magbasa si Ninita.
Naisip ko na kung ano pa
Wow, wow, wow!
Yan, di ka nakikita.
kailangan nila.
Aba, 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 aba.
Napansin ko po na mahilig sila magsuot ng
<laughs> Ay, si Ninita po ito. Oy, kay nanay pala ito. Sabi kay nanay pala.
sa kanya, no?
<laughs>
Pangalan mo po. Po ito ang mamahaling items, pero pwede po ito
Kay Nini. Ay, tatawagin ko si nanay. Oh, basahin muna bago buksan, ha. Ngayon, nagkakagulo po rin ha. Apat din eh.
nila gamitin sa pang-araw-araw at safe po ito dahil ito ay stainless.
Wow.
Kaya natin.
And, hindi ko mabuksan.
Oh, binuksan na yung sa kansan.
Sana po ay nagustuhan niyo po lahat. Merry Christmas and Happy New Year from Mar Tita Marlene.
Hmm. Tingnan, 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 dali. Wow.
Thank you po, Tita.
Thank you po.
Wow!
Thank you po.
Thank you po!
Thank you po.
Akala ko Mylen. Thank you po.
Wow.
Wow!
Patingin.
Baka kukunin mo.
Wow.
Wow! Thank you po!
Wow!
Hello, same tayo.
Ha?
Same tayo?
Pero? Wow!
Oh my God.
Wow, tuwan-tuwa po sila.
Thank you po.
Tawagin mo si nanay.
Thank you po.
Wow! Heart pa rin. Heart. Sana all.
Uh,
Wow, heart, pa, heart din sa akin, te.
Yung ano mo.
Wow! Akin may susi!
Bye.
ayan, tuwan-tuwa po sila, ma'am.
Wow! Ano sa akin? Music.
Yes, may relo tayo.
Music. Music sa akin.
Yay!
Kay Ninita!
Thank you po, Tita Marlene.
Tatay!
Thank you po.
Thank you po. Tita Marlene.
Hmm. Binasa ba ninyo yung message nila?
Wow! Oo, pinasa ko.
Opo.
Oo.
Beautiful eye.
Tingnan natin nga yan.
Wow, wag mo ikalat yung ano.
Hmm.
Wow!
Tita ano?
Wow! May Labubu ako.
Tita Mylene. Oh, ayun na si nanay.
Sing-sing!
Oh, anong kaguluhan
Sing-sing!
Aba, ay
yan?
Kaya sa akin, sing-sing!
nagkakagulo. Ayun, nagkakagulo sila.
Anong kaguluhan yan?
May sing-sing ka?
Ayun, oh.
Tingin?
Tingnan mo nga.
May sing-sing ako, te!
Oh, nagkakagulo sila, oh.
Wow!
Tuwang-tuwa si Ninita, oh.
Nanay, may ano po kami Labubu.
Hmm.
Ha?
Ibang
Oh.
Ayan, oh.
Labubu yun.
Wow, ang galing naman.
Cute nga.
Mm.
Regalo po sa amin.
<laughs>
Wow, sising.
May sing-sing ako!
Sising.
Ah.
Wow!
Ah! Kasi kabilang kamay. Kasya.
Tuwan-tuwa sila. Ay, thank you po.
<laughs> Wow.
Ano, may nakasulat ah.
Yan nga, may nakasulat sila naman.
Oh, to Sinea, I always admire you, wow, for being such a good child and a wonderful siblings to Mylene, Russell, and Ninita.
Nanay. M! Nanay, basahin ko.
You treat them like your own blood and family.
Wow, M.
You are such a wonderful girl.
Hmm.
Sinea, are you listening, Sinea?
Si Nia talaga, oh. Oo.
Beautiful, beautiful inside and out. Thank you, Sinea.
M, ano?
Oy!
Wala man susuotin eh, no naman.
Nasa kuya.
Welcome
Binasa na niya yan eh.
Thank you po.
po.
Oo, tuwang-tuwa sila.
May M na rin ako.
Tuwan-tuwa sila. Mga oh, may relo.
Oh, <laughs> yan, tuwang-tuwa po yung uh,
Wow, kanino itong watch?
Hindi, to.
Cuatro Marias.
Wow naman, mayroon silang
Wow.
M. May
watches.
Yay! Isusuot ko na to.
R.
Thank you po.
Wow, suot na nila.
Thank you po.
Sing-sing!
Oh, kaya pala si Ninita hindi binilhan eh.
Wow.
May dadating palang ganyan.
Wow, ang wow, galing ah.
Wow, oh. Oh. Tingin nga.
Oh, suotin nyo yan. May love letter din pala ako, Tito Herns. Wow. This is a symbol of motherhood of heart full
Meron nga.
Ito na ilagay.
of love and unwavering faith in God to be a better wife and a mother of the home.
Meron din kay nanay. Cute.
I hope you will like it.
Hmm.
Merry Christmas and Happy New Year.
Bi, kabit nga.
God bless. Thank you and best regards.
Sa akin din parang malalaglag.
Okay, best and regards.
Wow, ang dami naman nila.
Hindi malalaglag.
Thank you, Mom.
Tingnan mo. May
Din, I have also a dollar. Thank you. Wow, kanino itong watch?
akin.
Ano lahat sila eh.
Wow. Ang galing
Parehas kami.
Wow, oh.
naman.
Wow.
Oh, gustong gusto
Thank you
Wow, it's so
po nila.
po, Tita
beautiful. Thank you so
Ayan.
Marlene.
much.
Thank you po, Tita.
Wow.
Okay, I have two. Thank you.
Anong number ng ganito mo?
Wow. Yan po. Mm, tuwang-tuwa po sila. Ito pong kay Ninita, ay binibigay na po daw lang niya sa
Uy, ito pa.
Ah!
akin. Kaya, oo.
Ay, ito pa, may love letter pa. Alam mo, alam ko na madami nang natatanggap ang Quatro Maria sa
Ay, sorry. Alam ko naman.
Oo.
regalo. Sa ibang sponsor. Ay, thank you so much po.
Binasa mo.
Ah, meron na po silang shoes bag and school supply damit.
Kumalat na.
Naisip ko po na ano pa ba ang kulang
Wow, may tao.
Oo.
na kailangan nila. Napansin ko po na mahilig silang magsuot ng jewelries.
Pakabait naman ni ma'am.
Ay, oo po. Lalo po itong tatlo, mahilig po sila sa jewelries.
Opo, thank you po,
No?
Thank you po.
Tita Marlene.
Oh.
Thank you po. <laughs>
<laughs>
Si tatay kasi.
O, yan. Masayang masaya na po si Ninita,
Thank you po. Ikaw.
Ayan, oh.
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 Kasi yan yung gusto ni Ninita.
Yung gustong gusto na ni Nita. Kaya lang po, ito po daw, ibibigay po daw niya rin sa akin.
Maraming bururot.
Ito, ito.
<laughs> No.
No.
No way.
Oh, ikaw, mine.
Ayan.
Wow.
Patry.
Wow, ang ganda naman.
True, hindi man po ito mamahaling items, pero pwede na
Wow.
Wow!
rin po ito nila gamitin.
Ilagay ko
Ilagay mo na.
Opo.
muna dito kasi.
Oy, okay po.
Patingin nga.
Ang ganda-ganda naman nga. Eh, okay na po ito.
Oh, ang ganda naman ng mga relo ninyo.
Naku, hypoallergenic naman daw yan.
Oh. Salamat po.
Oh.
Salamat po.
Thank you so much po.
Maraming salamat po.
Ay, naku.
Sabihin niyo, Merry Christmas.
Thank you very, very much po.
Thank you po.
Thank
Thank you
Ay,
you po.
po!
baba, pababawasan.
Advance Merry Christmas. <laughs>
Hindi.
Ayos eh.
Isama mo sila sa ano, pabawasan para. Tapos itatabi nyo lang yung
Hindi naman babawasan yan.
Hindi po mabawasan po ito.
Hindi yan, di bawas.
sakto na. I adjust.
Iniipod lang yan.
Opo, unadjust.
Wow, pare-pareho kayo.
Oh, dali, dali, dali. Oh.
Oh, di ba maganda yung New Year?
Oh. Oh.
Wow!
Oh, try nga nyo yung suot ninyo yung relo nyo.
Oh, isuot niyo sa New Year. Wow naman.
Wow.
Alika dito.
Mhm.
Hindi daw marunong si Russell.
Swerte naman ito.
Alika dito. I-adjust lang yan, be.
Magaan nga, oh.
Patry.
Wow.
Wow naman.
May dumating na naman pong blessing sa kanila.
Paano mo yan? Ano to?
Wow, daming jewelries.
Wow. Mm. Si Ninita.
Ang galing naman.
Kailangan marunong ka tumingin ng relo, ha? Pag hindi, kukunin ko yan.
Ay, akin na lang yan, Ninita.
Hmm, malamang mapupunta kay nanay yan.
Malamang akin na lang yan. Ninita, marunong ka tumingin?
Bibigay mo kay nanay? Ha? Bibigay mo kay nanay yan?
Ha?
<laughs> Marunong daw.
Oo daw eh. Ah, sige nga, anong oras na?
Sige nga, anong oras na?
<laughs> Wow, patingin naman.
Patingin. Anong oras? Sige nga. Anong, anong oras na?
Wow. Si Nea, excited oh.
Net.
Excited magsuot si Nea oh. Wow!
<laughs>
Malamang sa bukas pare-pareho may attendant tong mga to eh.
Oo. Oo.
Baliktad.
Pare-pareho. Baka ma-hold up kayo niyan.
Ah, insakto pa po naman. Mamamasyal po daw sila ngayon.
May mga ginto na kami.
Wow. Hmm.
O kailangan marunong nang tumingin, Ninita ha?
Anong oras na, Net? Natingin si Ninita, binibilang niya, oh.
Tatanungin ka ni teacher mo. O bilang net.
<laughs>
Kasya.
Bilang. Hindi matutulog yan si
Anong oras na dyan?
two
Ninita.
Huwag kang titingin.
fifty-three.
Huwag kang titingin doon sa orasan na yon kasi ito.
Wow!
Ha?
O, isusuot ko na to.
Ah,
Anong two fifty-three?
ako nagsabi.
Nakahinto yan eh.
Thank you naman.
<laughs>
I like this, ma'am. Thank you so much.
Oo.
Oh, yan. Tama-tama.
Ay, meron din sa akin eh, no?
May pang-araw-araw.
Damit sa akin.
Yeah. Gusto mo hikaw, Tito Herns?
Thank you, ma'am.
<laughs>
Ito yung ganyan. Si tatay, oh, nakita ko.
Eh, si Nia pala, Eric.
Kala mo.
Kala ko akin si Nia maliit eh. Ay, kasi yung heart.
Bye-bye!
Dalawa ganyan ko eh.
Gusto mo palit tayo heart.
<laughs> Ang dami, ang dami nung kay Ninita, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa si, tuwang-tuwa si Ninita.
Gusto ko heart na lang sa iyo.
Ay.
Ay, nako.
Uwi ka na sa inyo?
Dili.
Ah, dili daw. Hindi na po daw siya uuwi sa kanila.
We are
Oh, maraming salamat po sa ating hmm, mga
Eto.
Suot ko na, te.
pinadala ko.
Gusto
Tuwan-tuwa ako.
Dudes.
ko to.
Hmm?
Mga ano,
Sising ka rin?
Mm-hmm.
Sing tara tayo.
jewelries.
Sing nga tayo lahat.
team.
Oh.
Yay!
Aba! Isang ilalagay ni Ninita yan.
Balik! Hindi ganyan yan! Hindi ka dito yan!
Paano?
<laughs>
Paano na pagkakasal ka?
Pagkakasal.
Dito.
Ikakasal agad?
Ay, pag hindi kasya, kasya sa akin yan.
Hindi kasi, hindi kasi sa kanya.
Aray. Dito mo na lang.
Hindi kasi sa kanya.
Ako nga, hindi kasi.
Nakakatuwa.
Pag huwag niyo pilitin, baka hindi matanggal yan, ha.
Sa akin kasya.
Pag hindi kasya sa akin,
Nge, ang liit na.
Mas maliit naman to.
bibigay doon sa kapatid ninyo, alangan.
sixty-one.
Oh, tuwan-tuwa sila.
Oo. <laughs>
Hindi ba ako pa?
Kaya tuwa-tuwa po sila. Oh.
Thank you po.
O, di ba mayroon kayong pouch? O, lalagyan nyo yun ng
Hmm.
Lagay lang.
jewelries.
Oo.
Pero yung ano, Mylene mo, nakatabi yun sa akin.
Hindi kasya.
<laughs> Yay!
Mylene, hindi ko yung pwedeng ano sa'yo, sa akin yung nakatago.
Dito na lang.
Tingin nga, Net.
Totoo yun. Ito kasi, mga ano yan.
<laughs> Patingin, Net, ilan ba yung ano mo? Baka nawawala na yan. Napunta na, parang may kinuha na kay Mylene.
Hoy, I love.
Ha?
Pink.
I know.
Wow, itatabi, itatabi ko itong mga love letter ni ma'am.
Natusok pa ako. Oo. Ito pa, ito pa.
Parang ano, candy.
Wala lang yan. Merry Christmas lang.
<laughs> Oh, Merry Christmas.
Mm.
Try.
Thank you so much, Ma'am Marlene.
Daming paraan.
Ito yung ganito ko.
Ayan, tuwa-tuwa po sila, ma'am.
Plastic.
Really appreciate the ano.
Gawa yung ganito ko plastic.
Thank you, Tita M. Yun na lang.
<laughs>
Thank you po, Tita
Thank you po, Tita
Thank you, Tita
M.
M.
M! Thank you po.
Videos.
Mm, ayan.
Thank you special to you.
Eh, Mylene.
Wow, meron din akong ano.
Oh.
Thank you
Di sa akin may
Wow, oh.
po.
susi.
Oh, oh, pinalitan na ni Nita yung kanyang ano. Oh, bakit pinalitan mo na? Oh, ito na lang sa akin.
Try lang.
Oo nga, ang dami nila, oh.
I'm always admire you for your being a good child and wonderful sibling to Mylene, Russell, and Ninita.
Mm-mm.
Oh, di ba? You, re- you treat them your own siblings in blood and family. Wow, patingin.
Mm.
Tingin ako.
May, ipa, may sing-sing din ako.
<laughs>
Eh, pero sing-sing ko talaga ay.
Akin na yung damit ko. Bibigay din sa akin damit. Akin yun eh.
Oy, sis, walang naagaw ng damit mo.
Wow! Mm, thank you, ma'am.
Ayan. Maganda yung tela niya.
Mm.
Ano tawag, ano sa telang tawag dyan?
Ang cute ng patry ako.
Yung parang, hindi, hindi. Oh,
Patry lang.
Mm.
yung parang sa, ano, pang, pang,
Alam ko na rin sa
Ako.
wow, heart.
Tuntua si Ninita.
Paano?
The heart of gold.
Patry nga.
Sobrang saya po ng mga Marias na naman sa kanilang
Paano?
Akin nasusuotin ko na to.
natanggap. May pahabol. May pahabol na
Wow!
Papasko.
papasko sa kanila.
Hindi, Pasko pa rin. <laughs>
Ha?
Pasko pa rin yan. Hindi pa natatapos ang two
Ah.
Wow, sa inyo butterfly.
thousand twenty-four eh.
Oo nga naman pala, Pasko pa pa rin daw.
Oh, butterfly ako.
Mm-hmm.
Oh, susuotin ko na to.
Sa akin ano, araw ata.
Ang cute niya.
Mm, net.
Ah! Huwag mo ibigay doon sa akin yan!
Oh, heart!
Akin parang kwartawat.
Mm, net.
Akin yan! Akin yan!
Eh.
Akin yan!
Patingin nga ng mga relo.
Oh, Russell.
Ganyan. Oh, baka malilipat dito sa akin.
Wow!
Ay, bakit di dalawa itong kay Ay, bakit di isa yun sa'yo?
Wow! Aso!
Bakit dito kay Maylin dalawa?
Dog sa akin. Hindi oh. Dalawa din sa kanya.
Ah, tinan mo, iisa, iisa sa'yo? Oo, oh, iisa.
Ne.
Binigay mo.
Ah! Sa akin, dalawa sa akin yun.
Sinuot na niya. One, two, three, four.
Hindi.
Suot na niya.
Hindi, itong ganito.
Eh, dalawa talaga sa akin ang ganito.
Alin?
Ito.
Akin yun eh!
Huwag mo kunin
Oh, dalawa
Ito, ito.
yun sa akin.
yung akin din.
Sinuot na ni Nick.
Hindi, yung sa tainga.
Ikaw?
Oo, iba yung sa tainga ni ni.
Oo.
Oo, bakit isa sa'yo?
Oo.
Naku, hindi ka pala kasali.
Dalawa yung sa akin.
Akin
Dalawa sa
Okay lang.
dalawa.
akin.
Aba, sa'yo dalawa din?
Dalawa din akin.
Huwag mo ano, hinayaan mo okay lang.
Oo.
Malungkot. Huwag mo, huwag mo sabihin doon.
Wala, dal. Dala, dal, dalawa, dalawa, dalawa sa kanila sa'yo isa. Naku! <laughs>
Dalawa akin.
Ha? Lahat sila dalawa? Sige nga, pakita ninyo.
Nakalimutan.
Pat, patingin, aba, dalawa.
Ito oh, ito pa oh.
Kaya ako din dalawa, tatlo pa nga oh.
Sa'yo may, aba, dalawa din. Bakit sa'yo isa?
Ah, wala yan.
Net, bakit?
Hindi kasali ba?
Hindi ko alam.
Hindi ko alam.
Tingin.
Kasi ang isa, ito. Nadukutan na kita, hindi mo nalalaman.
Dinukutan pala ni Ite.
Hinukutan ko na siya, hindi po nalalaman ni Nita.
Nakita niya lang pala.
Oh, di ba?
Oh, ngayon pa lang may nagdudukot na.
Mabilis ang kamay ko dyan. Oh, ha?
Kasi may gold na tayo eh.
Oh, ayan, oh.
Ah, susuot ko din
Ano sasabihin mo? Binalik ko man to.
Ginto.
pang araw-araw.
Ginto.
Ang ganda ng design.
Oh. <laughs>
Ginto.
Oh, ang ganda ng design.
Okay. Marami na tayong ginto.
Huh? Mm.
Yay!
Ginto, ginto. Ang cute nun sa akin, oh, Mama Mary.
Oh, ayan, oh.
At saka, oh, Rose.
Aba, ayaw ata ni Maylin. Oh, Maylin.
Ah, ayaw mo nga eh. Ginaganyan ko pa nga eh.
<laughs> Kasi Nita pala yung napuso to. Hmm.
Oh, diba?
Tuwan-tuwa sila. Eh,
Yung
Ayan.
yung relo, kasya ba sa inyo?
Labubu kasi.
Yung relo?
Yung Labubu kasi.
Ha?
Apo.
Uy, nandito.
Niya.
Pare-pares pa tayong kulay.
Ilapit nyo. Wow, Quatro Marias talaga sila.
<laughs>
Oh, yan, oh. Ang gaganda ng mga relo nila. Oh.
Thank you po.
Thank you pa.
Thank you po, Tita M.
Um, Init padala po ng Labubu.
Thank you po, Tita M. Labubu.
Labubu ba tawag dyan? Ah.
Labubu.
Ah. Tita M, ito po yung binigay po sa akin ni Nita. Akin na raw po daw lang ito.
Oh.
Tapos si Mylene po, may pagbibigyan po, binibigay po rin sa akin. Ayan. Masaya ba kayo?
Sobra saya pa.
Sobrang saya po namin. Thank you po,
Hmm.
Thank you pa.
Ma'am M, sa padala niyo po.
Hmm. Sinuot na agad ni Nita, oh. Tingnan nga.
Love somebody.
Wow, bagay kay Nita.
Laksan mo.
Maingay. Ayan, ayan.
Saya ka sa kanya.
Suot na agad ni Nita. Ano pa suot?
Okay.
Suot na rin siya, tayo nga. Wow. Hmm.
Hindi ko pa suot. I need somebody to love it my life.